Ito, tignan nyo to. Kaya napakataas ng aking ano, supply ng battery. Is hindi talaga nasisira kahit na ilang taon na. Almost ten years na to. Kasi ginamit, ginagamitan ko siya ng ganito eh. Yan ito. Ito, nakasupply sa ilaw to. Yan o. Yan. So, papatayin natin siya. Namatay, di ba? Yan. Yan, bubuksan natin to ulit. Yun. Okay. Ito sa breaker to. Okay, so yan. Tingnan natin. Ito yung sa may ating yan. Breaker. Kapag binaba ko to, disable na yung mismong battery. Yung battery na yan. Yung one hundred D H. So, kaya tumatagal siya. So, ang connection lang nito is, connection lang nito sa battery, labas nito is dito sa battery mismo ng ating ito mismo solar controller. Kasi ito, dito na siya papasok ng load. Tapos sa ilaw, yan, dyan, dyan lahat. Okay? So, ito pa yung mga saksakan yan. Ang ilaw sa ano to, sa mismong ano. Ito ilaw mismo sa ano to, C R. Okay, isa namatay. Isa natin. So, ganun lang. So, yan. Yan yung battery natin. Wala na D H yan. So, yan. Kaya tumatagal yung battery ko dahil dyan. Dahil sa mga devices na yan. Sa mga breaker, lagyan ko breaker. Kasi pagka sa gabi, pinapatay ko to eh. So, yan. Parang di na-affect yung battery natin. So, wala rin. Saka nga pala sa pang sa sekreto. Ito nyo to. Mas maganda kung marami kayong breaker. Diyan, isa ilaw, isang breaker. Tapos, electric fan, isang breaker. So, sa ref, isang breaker, mga inverter. So, ganun siya. Kailangan i-ano nyo, i-set up nyo na maayos. Kasi, yung voltage drop bumababa pagka mahaba yung ating wiring. Example, sa ilaw. Siyempre, sa sa C R, diba? C R ng ilaw. So, kakain ng ano yun, maraming maraming wire. So, nagba-voltage drop. Kung dito is thirteen point two, doon mga thirteen, uh, minus ano yun, minus, minus five, ano, zero point five, edi thirteen point, maging twelve point eight na lang yun natin. Voltage natin. So, maintain na maintain siya ng voltage. Okay. So, ganyan. Kaya napakaganda. Tapos, lagyan ko na mismo ng battery dito sa mismo ating uh, battery kung ilan yung voltage doon. So, talaga na maintain niya na maayos. Ito, kung nakita niyo to, ano siya, rechargeable yan. Ah, uh, tama, rechargeable. So, pagka pinandar niyo yung rechargeable na yan, lagi kong china-charge yan eh. So, hindi siya maano, hindi siya ano, may mubog ang hangin.
Hindi siya mag masisira. So, charge nyo na lang yung charge. Gaano gaano yan. Uh, titibay yung battery nyo. Matagal na pag-charge lang. Siguro mga tatlong oras, charge nyo na lang eh. Tapos kala sa inyo. So, yan. Pero ngayon, okay pa naman. So, ganun lang. Kung gusto nyo ma-maintain yung battery nyo, eh, ganun nyo lang, okay? Hindi agad masisira yan. Example dito. Yan, may ilaw siya, di ba? Tanggalin ko ito saksak. So, yun. Namatay. Wala siyang power. Ayan. Ayan, okay? Ayan, pag inaksak ko, ayan, meron na. So, ayan. Kaya nami-maintain yung ano, nami-maintain yung ating voltahe. Tumatagal siya. Kailangan nyo lang talaga i-charge yung battery nyo para mas lalo madagdagan. Basta pag nasa ano na, sa, sa twelve point five na, charge nyo na siya. So, mag-maintain nyo na matagal na matagal yung battery nyo.